Happening with ya? This is Wiza Steelskin. Nandito tayo ngayon sa Sam's Club. May share lang ako sa inyo. Kung sa Pilipinas may masarap na Andok's, dito naman mayroong sobrang affordable at malinamnam na manok. Lechon manok at laging fresh yung pagkakagawa nito. Ano? Kagaya rin sa Pilipinas. What we have here, $4 lang, $5 lang isa niyan. $5. Ang sarap niyan, ang lalaki oh. Look, oh, that's my hand right here. Man, you got quality chicken for actually an affordable price. Look, $4.98. That's a good deal. Sam's Club, Texas. Yes, sir. Right here in the corner of the meat section, makikita nyo ang pinakamasasarap na steak dito. And then we do have these tomahawk ribeye. Kaya lang, siyempre, mahal nga yung mga baka. No? So, itong cut na to, on its own, 2 pounds and 97 ay nagkakahalaga ng $50. So, ito 48, 45. Hindi naman nagkakalayo ng ano, no? Siguro sa mga timbang lang kasi. And then, as you move along, dito naman, pag kinuha mo tong beef ribeye natin, ito, $42, man. Ah, ang sarap niyan. Kaya lang ang mahal. Pero, syempre, minsan tumitikim din tayo nun. Minsan, reregaluhan mo rin yung sarili mo ng masarap na meat. Alright, so ito ang mga nakuha natin so far. We got pork chops, $11. Tapos yung, ayan, pang pork chop din na maliliit. <laughs> Hindi ko alam yung cut niyan eh. $13 yan. Ang bigat nun. Tapos, chicken thighs for $7 yan isa. Tapos chicken wings. Tapos isa nito. Ito luto na, $5 lang. Sulit. Ay, nakasando lang tayo. Tapos papasok tayo sa malamig na lugar na ito. <sighs> Kuha tayo ng itlog. So, let's take this off. Tapos kuha tayo ng dalawa. Yeah. Uy, nalaglag. Naku po, Diyos ko. <laughs> Ang lamig dito. Oh yeah. Dalawang itlog, mga kapatid. Hindi ko na alam yung presyo niyan, pero kailangan lagi natin ng protina. And then, syempre, kukuha rin tayo ng protein sa mga isda. But this time, wala tayong isda dito. Sa iba tayo bumibili ng isda eh. So, ayan na, ang mga source ng protein natin. Tapos, fresh milk. And then, yung fresh squeeze na orange juice. Look at that. Ang lupit ng machine nila dun. Talagang lalagay nila yung isang kabuuan ng mga oranges. And then, squeeze ng machine yon.
Talagang malalasa mo pati balat. Pero sobrang sarap, men. Alright, this time naman, dito tayo sa mga frozen goods. Ang laki ng Sam's, man. So, kung mahilig ka sa mga chicken tenders, chicken nuggets, they even have the wings too. Ayan o, dami. Chicken breast, man. Sobrang hindi ako mahilig dyan. <laughs> Doon tayo sa mga niluluto talaga. Ayan, mga monster drinks, isang pakete. Dito sa Sam's, pag member ka dito, halos parang presyong pangtindahan kasi yung ano dito eh, yung mabibili mo. So, masusulit talaga yung pera mo. So, kung mag-grocery ka talaga, dito ka nabibili kasi mas mapapamura ka. And kung meron kang malalagyan, might as well, dito ka na sa store na to. Kasi kung malaki yung freezer mo, you got two freezers or you got the maliit na freezer, you can actually fit in all those groceries that you need. I know, even the things like this. Yakult, isang malaking Yakult, pero hindi na tayo mahilig dyan ngayon. Liga, hinahanap natin yung mga yogurt. Ito yung binibili natin, yung Activia na to. Ngayon, titingnan natin kung ilan yung sugar nito. Let's see. Alright, sa lahat ng mga yogurt na nakita natin, itong Activia yung pinakamababa yung sugar content. Meron lang tong 9 grams. So, 12%. Yung iba, 14. And then, mas mataas pa. Uy, mukhang dito na tayo, zero sugar. Pero kasi na-try ko na tong Activia. Maganda siya sa gut. And masarap siya. Lalo pag nilalagay mo sa freezer for like 4 hours bago makainin.
Mahal siya, pero zero sugar.
Ito mahal. Try na natin to. Masarap kasi mag-sugar. Ay, mag-sugar tuloy. Mag-yogurt.
Wow, ba't yan?
Mga kapatid, kahit bigas dito na rin kami bumibili. Masarap din naman. Pero last na kinakain ko yung mga Korean rice. Pero dito, Jasmine, $19. Nagtaas na yan pero sarap naman siya pag sinasaing. Ayan, mga pake-pakete oh. Noodles, hindi na tayo mahilig dyan eh. Like this one. Pepper sauce. Ang laki, man. Lahat halos parang pang grocery kasi pang or pang restaurant yung mabibili mo dito. Puro pack-pack. Sobrang laki ng store na to, mga kapatid. Alright, we got nuts. Tapos yung mga pang mix-mix nila dito. Even the lemon juice. Tingnan nyo. Ang laki. Dalawahan yan, mabibili mo. So, kung meron kang tindahan ng pagkain, ayan, look at this.
Sobrang lalaki. Minced garlic, ayan, panalo yan. Tapos yung mga seasoning nila dito. Thyme, red pepper, cinnamon. Ang dami. Dahon ng laurel, bay leaves, right here. Tapos mga pang-barbecue, ayan. Pag mahilig ka mag-grill, man, may mga panimpla na dyan. Although, if you wanna be basic, wanna use the pepper and what do you call this, salt. You can just go basic, ayan, right there. Pero if you wanna be extra, they got all these right here. Ready for y'all. At syempre, yung mga chichirya, mga cookies, ang lalaki dyan. Isang buong pakete yun kung gusto mo talaga. But this time, we just trying to get some meat. At ito na yun. Ikot-ikot lang, baka may makita pa. And then sometimes they got good deals right here. Mga toothbrush, pampaganda, at kung ano-ano pa. Minsan may magandang deal sila dyan, yung mga Colgate toothpaste. Minsan makakasnag ka talaga ng magagandang deal. And then the vitamins. Alright. I don't know where to go now. But ikot-ikot muna ako bago magbayad. Alright. Maraming salamat sa pag subaybay or panonood. This is Wiza Steelskin. God bless y'all.